Mula sa nakaraang upload natin kung saan makikita natin yung mga revelasyon ni Jamela Villanueva sa love team na Maris Racal at Anthony Jennings, meron akong isang bagay na gustong pag-usapan. At yan eh kung ano yung mga direkta na mga consequences ng kaganapang ito para sa kanilang lahat. Tatlong katanungan ang gusto kong masagot. Una, ano yung consequences nito kay Maris at Anthony at ang dami natin nakikita, no? Pangalawa, ano yung consequences nito kay Jamela Villanueva? May mga legal issues kasing kumakalat ngayon na nababasa ko and sobrang curious ako. And I do think na dapat na napakagandang i-discuss nitong mga bagay na to, no? Apart from just the chismis side. Kasi curious talaga ako. And pangatlo, ano yung reaksyon ng mga tao sa paligid nito? How are people affected by this topic, di ba? Ito na, uunahin na natin. The consequences kay Maris at Anthony. Agad-agad, makikita nyo kung nasa expo kayo, no? Ang daming sumisigaw ng mga boycott. I-boycott natin yan, huwag nang panoorin, hindi pang pamilya. Yon. Yun yung term nila. Kasi MMFF to at Pasko. Yung pelikula ni Vice na And the Breadwinner Is. Dahil kasama rito yung love team. Sinasabi naman ng ilan na I disagree. Bakit ibo-boycott? Sayang naman yung pagod nila Vice Ganda, lahat ng hindi involved, at yung buong crew nakikita ng pera dito. Binigyan naman nila ng pagmamahal to. So bakit nyo sila idadamay dito? Yun yung sinasabi ng iba. In fact, nagkaroon ng isang grand media con na iniraos ang palabas. And I do think medyo nag-damage control sila dito. Opinion ko lang yan. Kapansin-pansin na hindi kasama yung love team. Actually, nung in-announce nila to, makikita mo, hala, nasan si Maris? Asan si Anthony? Pinagpepiestahan na agad nila. In fact, pinanood ko yung YouTube ng live nila at ang dami nagko-comment, no, nag-i-spam na may kinalaman dun sa Smoke Then yung I'll Touch Myself na lang. Puro ganun yung mga comment, ini-spam nila. Ngayon, ang dami mga tao nagagalit kasi wala namang kinalaman sa kanila to, no? Hindi naman sila yung bida dito. In fact, side characters lang sila. So bakit yung idadamay ibang mga tao? Anyway, earlier that day, nakita ko rin, no, sa It's Showtime, di ba nagpo-post sila ng mga clips online. Sabi ni Vice Ganda, hindi ko alam kung medyo inis siya dito, no, pero sabi niya, magplano kayo sa Pasko. Hindi yung hindi kayo tumatayo. Laging abang na abang. Mga puyat na puyat. Kilos-kilos tayo. Oh. Somewhere along the lines na wag puro ano, wag puro share sa X, parang ganon. However, during the press con, nag-abang din ako kung ano yung sasabihin niya tungkol doon sa love team. Vice Ganda spoke positively about Maris and Anthony at ito yung clip. Pakita natin.
Can you share ano yung nakita mong strength and unique charm ng Mathon or Snoreen?
Charming naman talaga sila. Nag-work yung kanilang partnership dun sa mga una nilang mga Series. At saka magaling talaga. Maris is very talented. 'Di ba? Hindi natin pwedeng i-discount 'yon o disregard. Talented talaga si Maris. Si Anthony Jennings din naman, hindi natin pwedeng i-deny na meron din siyang kakaibang brilyo pag pinapanood niyo sa ano, sa mga sa screen. Kaya nung sinabi ng management at ng Star na isama natin tong ano, sabi ko, let's go. Sabi ko, isama natin sila.
So matapos nito, eto na, yung mga konkreto na consequences talaga nito. May perang involved. Ang daming kumakalat ng mga endorsements na nawala sa love team. Kagaya na lang nito, itong isang post yun, Dazzle Me, na isang makeup brand. Sabi nila na, as we move forward, we may also take the moment to advocate for kindness and empathy within the online space. Napagdesisyonan nila na mag-part ng ways kay Maris. Marami ring mga articles ito na nagsasabing marami ang tumiwalag sa kanilang brands. Major brands, nakita ko. I think so far, tatlo yung napakalalaking brands talaga na personally sa Instagram ko lagi lumalabas. Naka-follow nga ako sa kanila eh. Sabi, Maris Racal, Anthony Jennings, lose major endorsements amid scandal. Meron kasi niyang ano, bawal talaga ma-involve sa mga ganitong klase. Kasi just imagine no, nakapag-film ka na ng napakarami mga publicity materials, nagastosan mo na, and then hindi mo ma-roll out kasi may issue ganito. Anyway, may negative implications kasi to. At maraming pera talaga yung mawawala at nagastos na. Eto na, termination of contracts. Sabi dito, binasa ko yung isang article. In a statement, the brands emphasized that the scandal undermined their values. Yun kasi yun eh. Kaya ka pipiliin ng isang brand kasi nasa iyo yung value na gustong ipakita ng brand. Okay, prioritizing integrity, positivity, and serving as role models, particularly younger consumers. Public outcries, including calls for boycotts, made it untenable for these partnerships to continue their partnerships. Okay. Yung consumer trust na tinatawag, napupunta kasi yan sa brand, na ipapasa from the endorser to the brand. Kung naintindihan niyo ako. Anyway, alis na tayo doon sa dalawa. At pupuntahan naman natin, I wasn't expecting this eh, no? Consequences kay Jamela Villanueva. Taliwas sa expectation ng mga tao, ang dami kasi talaga, no, pag ganitong mga kwento, magro-root ka talaga doon sa naloko. Lahat yan! Walang mintis. Eto, this is the first time na nakita ko na medyo nag-backfire And kay Jamela, nag-backfire ito. Yung pagre-reveal niya ng screenshots. Bakit kamo? May mga nakita po akong posts na kagaya nito. Sabi ni Senator Escudero na posting screenshot of text messages on social media is illegal. Kakalkalin natin yan. Merong isang post galing sa isang Joji Villanueva Alonso. Actually, hindi lang siya. Marami akong nakikitang lawyers na nagpo-post about this. Anyway, sabi niya, pwede raw isipin na morally wrong ito. And it is. Morally wrong talaga yung ginawa nila. Pero hindi naman daw sila kasal. Ibig sabihin, walang bindings yung ginawa nila. No? Kahit mali sa paningin ng tao, wala tayong mahohold sa kanila. Hindi sila pwede ikulong o kahit ano. Kay Jamela naman daw, at least dalawang krimen yung nagawa niya. Yung ano yung pagkakakulong ay in relation to Jamela ha, yung kaninang sinabi ko. Ito raw yung nagawa ni Jamela. Cyber libel, o paninira, ganyan. At yung pangalawa, violation of data privacy. Sabi ni Joji Villanueva, ikaw, Jamela, meron siyang pain. Pero hindi iyon lisensya para i-violate ang batas. And totoo yon. Nag-a-agree ako. Totoo naman yon. Pero hindi dito nagtatapos yung aking opinion dito ha. Tingnan natin. Dediretso muna natin bago tayo mag-violent reactions. May sinabi siya, sana tama pagkakabanggit ko, Nemo jus sibi dicere potest. Sinearch ko, ang ibig sabihin, no one can declare the law for himself. And tama yon. Totoo naman po yun. Hindi porket galit tayo, eh may mga bagay na tayong gagawin. Diba? Hindi lisensya para gumawa ng mali. Ay, tama yon. Okay, tuloy natin. However, makikita rin naman natin na napakaraming nagagalit sa mga ganitong lawyers. Especially, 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 especially sa mga tao na nakaranas ng cheating. Alam nila yung pain. At masasabi ko sa inyo, hindi talaga siya biro. <laughs> Papraningin ka, mawawala yung tiwala mo sa sarili mo, kukwestiyonin mo yung sarili mo, magiging diring-diri ka, pangit na pangit ka sa sarili mo. Yun lang naman. Ganun lang naman kaliit yung mangyayari sa'yo pag napag-cheatan ka. Mabigat talaga siya, sa totoo lang. And I get Jamela, especially if titignan natin yung layer tungkol dun sa mga rabid fans. Kasi nakikita ko, no, kanina lang, kahapon di ko pa nakita yung mga comments. Eh. Tinitignan ko yung mga comments. Hala, grabe. Kahit alam mong nagago na yung tao, ganun pa din. Talagang aawayin pa rin. Sasabihan ka ng sinungaling. Especially at the time na wala pa sa atin nakakakilala sa kanya, no? Sinasabihan siya sinungaling ng mga fans. Sinasabihan siyang papansin. At kung ikaw araw-araw ka makakakita niyan, araw-araw ka makaka-receive niyan. Ako ha, content creator ako. Nakaka-receive din po ako ng mga hate.
Especially noon, nung nag-uumpisa pa lang ako, may mga times na talagang namemersonal yung mga tao, sabihin papatayin ka, ganun mga bagay. At hindi siya maganda sa mental health. Kaya naiintindihan ko kung bakit hindi nagawa eh, kung hindi kinailangan gawin ni Jamela yung ginawa niya. Ito lang ang masasabi ko sa inyo, pro or anti-Maris ka, pro or anti-Anthony ka, galit ka kahit kanino kanila, pro or anti-Jamela ka, lahat ng mga pinag-usapan natin ngayong araw, no? Ako wala akong side dito kasi lahat yan valid eh, di ba? Ang magic word natin ngayon, kaya gusto ko lang din gawin to, is yung consequences of our actions. Consequences, ang magic word. Nakadepende na lang sa'yo kung saan ka magre-resonate sa buong kwento na to, base sa POV mo, kung ano yung na-experience mo with the similar situation. Which brings us to the reaction of the people. May mga katulad ni Rica Peralejo na nagsasabing gets niya si Maris, ganyan din ako nung bata ako. And maraming mga nagsasabi ng ganon. Meron ding mga katulad ni Ian Veneracion. Honestly, ito yung reaction ko ha. Especially pag may mga chismis-chismis na nagsasabing, hindi ko naman maintindihan why everybody makes it their business. And totoo to! Totoo naman. I mean, it's a private thing between two people. Let them be. Totoo yun. Totoo talaga yun. May mga netizens din na, although I think ha, ang dahilan kung bakit sobrang galit na galit ang mga tao, it's not because nakikichismis sila, but because they know the feeling. Yun yung babalik eh. Alam namin yung feeling na nachicheat, na niloloko, ng paulit-ulit ng taon. Kaya siguro galit na galit yung ibang mga tao. It's not just chismis anymore. Anyway, may mga netizens din, no? Nakita ko nga, nadamay pa si Marian at saka si Dingdong. Sinasabi nila, dapat si Karylle din daw sabihin yung katotohanan. Ang layo, ang layo na nang nararating sa totoo lang. Isang patunay na lumalaki na talaga yung usapan. And then, may mga kababaihan na makagaya nito, maiyak ka na lang din pag nakita mo sila. Mga nirepost ni Jamela Villanueva, may nagsasabi nila na, una, hindi ka toxic dahil nag-react ka after the disrespect. Sabihin niyo kung nag-a-agree kayo. Pangalawa, na may trauma daw ang cheating and it will always haunt you unless nakamove on ka na. Unless malaman mo na yung sarili mong worth. Unless malaman mo that the cheating does not define you but the person who did it to you. Diba? Sabi pa ng isa, just imagine how many people hate you just because they did not hear your side of the story. Dito ako pinaka naaawa kay Jamela Villanueva. Actually, naaawa din ako kay Maris. Sobrang sayang talaga niya. Sobrang galing niya talaga. Sobrang Biglang dami nga ng endorsements nila, di ba? Naawa ako. And sana hindi dito magtapos yung kwento nilang tatlo, but this is just a point kung saan makukuha nilang mag-grow lahat. Ngayon lang. Anyway, ito yung question of the day natin. Para sa mga gusto manalo 1,000 GCash giveaway, mag-like, subscribe at notification bell kayo. At follow nyo po ako sa Instagram. Maraming salamat po, no, sa mga nag-suggest nito. In fact, yung consequences, minessage lang din sa akin. Tapos sabi ko, yes, ang gandang point nito. Hopefully, may matutunan kayong lahat sa akin. Ito na yung question of the day natin. Medyo mabigat. Kung ikaw si Jam Villanueva at alam mo ang lahat ng magiging consequences sa'yo at sa ex mo at sa ano niya, sa pag-share mo ng mga private screenshots, i-share mo pa rin ba? I-comment mo sa ilalim. So yun lamang po. Ito si Claro the Third. At ito ang aking kwento.
So, I'm sorry. Most especially, I'm very sorry. I'm truly sorry to those people who supported me for 10 years. Alam nila lahat na ginapang ko yung career ko. Mapunta lang sa kung saan ko gusto. Ginawa ko lahat. Pinaghirapan ko lahat sa tulong nila. Nagagawa ko yung mga gusto ko. I don't know where I'm gonna go. I don't know saan ako papunta. Yung dignidad ko, hindi ko na mahanap. Whenever I go out, whenever I walk, I feel like I'm a naked woman walking. Hindi ko alam anong gagawin ko. I'm so embarrassed. And I'm sorry that you get to see that. But I can assure you, tuloy pa rin ako. Tuloy pa rin ang laban. Magtatrabaho pa rin ako kahit mahirap. Hindi pa rin namamatay yung apoy sa puso ko. I'm still looking for that little girl inside of me. It's hard to look for her now. But someday, I get to find her and I will be able to hold my shadows. What you saw was not a perfect human. I'm far, far from being perfect. What you saw was a human being. I'm just a human being. That's it.